Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magpapatuloy ang pag-upgrade sa capabilities ng Philippine Coast Guard at ipagpapatuloy din ang modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Yan ay sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Ginawa nga ng Pangulo ang naturang pahayag nang magsalita ito sa Lowy Institute in Melbourne, Australia. Muli din itong iginiit na kahit isang pulgada ng teritoryo at maritime jurisdiction ng Pilipinas ay hindi nito isusuko. Inihayag ng presidente na kanyang inaprubahan ang acquisition plan ng Armed Forces of the Philippines para naman sa Re-Horizon 3 na nakalinya sa kanilang Comprehensive Archipelagic Defense Concept. At ayon nga sa Chief Executive, ang mga ahensya, puwersa at institusyon ng Pilipinas ay nagsisikap na palakasin ang kanilang kakayahan at ang buong bansa ay nasa frontline ng international na pagsisikap na pangalagaan, ipagtanggol at itaguyod ang mga alituntunin na nakabatay sa international na kaayusan. At nasa hangad ng naturang leader na matugunan ang mga pagkakaiba sa bansang China. Sinabi ng Pangulong Marcos na patuloy na makikipag-ugnayan ang Pilipinas sa higanteng kapitbahay nito dahil naman sa mga bilateral na pag-uugnayan at sa pamamagitan ng mekanismong pinamumunuan ng Association of Southeast Asian Nations. Binigyang diin ng Pangulong Marcos na magpapatuloy din ito na susunod sa 2002 ASEAN-China Declaration of Conduct of the Parties in South Area na dyan sa pinagtatalunang parte ng karagatan at mananatiling nakatuon sa pakikipagtulungan sa Association of Southeast Asian Nations at sa China tungkol naman sa isang epektibo at substantive code of conduct batayan sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
We in the Philippines stand committed to promoting peace and prosperity in our region. We aspire to live peacefully with all our neighbors and continue to believe that the successes of all our regional partners contribute to our own success, as does our success contribute to the region. Together with our friends, especially our allies and strategic partners, we will face the challenges and opportunities that lie ahead, confident in our ability to create a safe, a stable, and secure future that celebrates diversity, mutual respect, and collective progress.
Bahagi yan ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang pagdalo sa ilang aktibidad doon sa Melbourne, Australia.
Sa puntong ito ng ating humbalitaan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kapiling natin ang isang eksperto pagdating dito sa international studies at lalo na yung mga usapin dyan sa mga pinagtatalunang teritoryo at ngayon yung pinakabagong issue, yung dyan sa bahagi ng Benham Rise. Kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon via Zoom si Dr. Renato De Castro, professor sa International Studies ng De La Salle University, Manila. Welcome to the program. Si Bombo Dennis Jamito po ito, together with me, si Bombo Everly Rico. Good morning.
Magandang umaga po. Kamusta po kayo?
Opo, eh mabuti po naman. Oo. Napatawag po kami, Professor, dahil sa patuloy na pinag-uusapan itong kahit nga ng mga mambabatas, ano, yung pagpasok ng Chinese vessel dyan sa Philippine Rise nitong nakalipas na mga araw. Ano po ang take ninyo sa bagay na ito bilang isa sa mga nag-aaral ng higit na kabatiran dito sa mga bagay na ito, Professor?
Unang-una ho, dapat natin malaman na hindi ito bago. No, nangyayari na to noong 2017, pero hindi ho natin alam hanggat may nangyari ho, no, 2017 to, naalala ko po, yung isa sa mga crew members nung barko ho, nagkaroon ng appendicitis, tumigil ho sa, hindi ko alam kung saan porte ho ng Mindanao, at doon ho nagpa-opera. Doon na lang ho nalaman ng ating Coast Guard na nagko-conduct ho pala sila ng survey. So nangyayari na ho to, hindi ho to bago, nangyayari na nung pang 2017 na lang natin nadiskubre, at doon tayo naging conscious na hindi lang pala sila nag-ooperate sa West Philippine Sea, South China Sea, kundi hanggang doon sa Benham Rise. Kaya doon, natatandaan ko, in order na ho ni President Rodrigo Duterte nung panahon na ho yun, na pumalaot na rin ho doon ang Coast Guard. So hindi ho to bago. Kaya lang nga ngayon natin ulit na bibigyan ng pansin dahil nga una nung 2017 at pangalawa ho of course na umiigting ho ngayon ang tension, no? Hindi lang ho sa West Philippine Sea, South China Sea, pati ho sa Taiwan, no? Kaya makikita ho natin na present din ho sila diyan sa area na yan. At lalo na ho ngayon, no, natatandaan niyo ho nung 2022, last year ho pala, sorry, 2023, nagbukas ho tayo ng joint locations ho ng Enhanced Defense Cooperation Agreement diyan ho sa bandang yan. Kaya siguro nagiging interesado rin ho sila sa lugar na yan sa ating Pilipinas kasi meron ho dyan dalawang EDCA sites po, Enhanced Defense Cooperation Agreement sites, na inoffer ho natin sa Amerika last year.
Dr. De Castro, kung mapapatunayan na lehitimong research lamang ang ginagawa nitong mga Chinese po na ito, kailangan ba na maghain ng diplomatic protest dahil may standing order ang dating Pangulong Duterte na hindi naman sinusugan ng kasalukuyang o hindi naman kinontra ng kasalukuyang Pangulo na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.?
Well, magre-rely ho ko sa ating sinabi ho ni Commodore Roy Trinidad ho, spokesperson ng Navy ho, na sa labas naman ho ng ating exclusive economic zone. Ginagawa ho nila yung survey sa international waters. So wala ho tayo diyang, kumbaga wala tayong jurisdiction ho dyan. Hindi naman ho sila lumalabag sa in terms of sa UNCLOS ho, at hindi naman, napakalayo naman ho sa ating territorial water. So ang maganda lang ho, maging aware tayo, tingnan ho natin ang ginagawa ho nila kasi baka may long-term implications ho to. In terms, number one, resources, kung nagtitingin ho sila dyan ng resources. Pangalawa ho, meron din yung of course strategic element ho dyan, no? Kasi kung nagko-conduct ho sila ng seismic survey, may dala ho silang sonar at minamap ho nila yung underwater terrain, maaari hong tinitingnan nila ano yung resources dyan at tinitingnan rin ho nila yung possible area ho yan kung magkaroon ho ng hidwaan ho, no? Lalo na ho, nasa gitna ho yan ng Guam at ng Pilipinas. Meron of course may EDCA sites dyan, and of course, pagkaroon ho naggulo ho dyan sa Taiwan, dyan din ho magmo-move ang US forces. No, para of course, kung magde-decide man ng Amerika ho na depensahan ang Taiwan, and of course i-honor yung treaty commitments sa atin under the Mutual Defense Treaty ho, dyan ho dadaan ang pwersa ng mga Amerikano po.
Ayun. Okay, may tanong din ang akin pong katandem dito, si Bombo Everly. Bombo Ever?
Okay. Professor, sa atin pong mga kaganapan dyan nga sa Philippine Rise, ano naman po ba yung mga konsiderasyon na dapat ikonsidera when it comes dito sa mga quiet passage na mga katulad na lamang ng mga Chinese research vessels na maituturing daw na kung sakali man na legitimate naman kung quiet passage. Pero ano po ba yung mga konsiderasyon dito? Meron po bang mga hangganan ang mga sasakyang pandagat kung sakali po?
Kung sabi nga ho ni Commodore Roy Trinidad ho, under UNCLOS, kung dadaan lang ho sila, they enjoy the right of innocent passage. Wala ho tayong magagawa dyan. Tsaka anyway, peacetime naman po eh. So meron ho silang karapatan na dumaan dyan. Sa labas naman ho ng, again, nasa labas ho ng ating exclusive economic zone. So wala, kumbaga, wala tayong magagawa ho dyan. Karapatan ho din ho nila yan. Ang ginawa ho yata ng ating Coast Guard, nagpadala lang ho ng Coast Guard vessel para iparating ho sa kanila na curious rin tayo sa kung ano yung ginagawa nila dyan.